Jumbo. Ayan. Laki. Saan galing daw, bossing, ito? Bossing, saan daw galing ito? Saan galing? Magkano na?
Eh, ano pala, Malvar, Malvar.
Malvar. Magkano mo nakuha itong dalawa ito? Bossing, nabili na? Magkano nakuha din ito? 54. Tayo, nabili na rin po. Ito sila. Nabili na po. Kuya? Nabili na. Magkano po nakuha itong bupalo? May kalabaw si kuya ditong binibenta panggamit sa bukid. Magkano yung kuya yung panggamit mo sa bukid na ganyan? Umaga, mga Talongs TV. Mapapansin niyo po, alas 8 lang po pero wala na po halos mga kalabaw ngayon. Madalang po dumating na mga kalabaw dito sa Padre Garcia, Batangas. Tayo po yung mag-update din po ng mga presyo ng mga binibenta nila dito ngayon po ay September 19, 2025. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. Ayan mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa paradahan ng Garcia. Ito na po yung mga kalabaw dito mga binibenta. Madalang, para madalang ngayon ang dating. Ayan.
Malapit na malapit sa iyo.
Ayan.
Oo, mga bata ko tatanungin mo, eh, mataas maghalaga. Eh, pero pag ako kausap mo, yung
Talaw, talaw. Kabili ang talaw.
<laughs> Good morning po. Hinalo kay Bossing. Bufalo.
Sabi mahal, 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 mahal pa at binibili mo.
Videohin mo nga niya ako maganda.
Quality naman. Ayan. Maganda ang pagkabupalo niya. Si Kuya natrato.
eh, puro tao. Takawa nga eh.
Ina na ni.
Ganda, pare ko yung kunya, presyo mo dyan.
Boss, yung malapit na malapit ha. 62.5. Abay, kung bata ko 60 talaga niyan. Kung nakausap nyo eh.
62.5 daw.
Ay, gano'n ka na, itatawad mo, yun ang kaya mo.
Marami na nabili sa'yo, mga. Pakatumal.
Yan, nilapit din na po. Hindi kayo
62.5 daw ito binibigay. Mabawasan. Ayan na.
Sino driver niyo kaya?
May panggamit si boss ditong bupala. Babae pala. Ayan na. Numero 8. Magkano ang hinihingi dito sa yung bupalang ito, bossing? Ay, kaya magkano ang presyo nito, bossing?
Ibigay ko 57.5.
57.5. Ito 57.5.
Kurang tawad din na boss.
Ah, sila boss ang natawad. Sila 54 daw ang tawad. 57.5. Kung konti na ang diferensya naman, may hilot-hilot na ito. Ayan. Binibenta pa nila bossing ito. Babae. Binibenta pa ito.
Nabulak na.
Lalaki ha. Hindi rin babae ha.
<laughs> Magkano hinihingi mo dyan?
Nabasa ko sa 70.
Bawas 70,000. Bufalo.
Bufalo. Alagain.
Pang-alaga.
Turuan pa.
Tuturuan pa. Bata pa naman yan, no?
Oo.
Yan, turuan pa to.
Ate, wala may pinataas.
Ah. Ay, siya nga. Wala man talagang ngipin na taas. <laughs> Ayan, bata pa ito. Turuan pa raw ito.
Ganda ng mukha.
Ayan. Binibenta pa ni Bossing ito. Turuan daw.
Bawas sa 70.
Bawas 70,000 binibigay ito.
Patong 65.
Patong 65. Yan, may mga guya si Bossing dito, mga binibenta. Babae. Puro babae? Puro babae siya. Puro babae pala ito. Yan ang mga dumalaga. Dumalaga mga kalabaw. Magkano hinihingi dito?
Mahigit pa. Tapos mahigit 30.
Ito ay mahigit na 40. Tapos ito na may bawas sa 30 daw itong ito. Isang isa. Puro babae. Ayan. Ito namang isa. 40. Babawasan. Ayan. Mga binibenta pa nila bossing, mga kalabaw dito na binibenta pa sa Garcia. May dalawang kalabaw dito pangkatay. Tinatrato pa ni Bossing. Ayan. Sa'yo ito, Bossing? Sa'yo, binibili mo? Ah, binibili mo? Magkano daw itong ganito?
Tawag ko 122.
Ah, 122.
125.
3,000 ang diferensya nila, Bossing.
4 kilos.
Oo.
Ay.
One.
Shout out kay Mark John Valencia.
Yun. Ito daw pa binibili pa pangkatay ni Bossing.
Ay, i-upload niya.
125 daw ang hinihingi dito, 123. Ah, 122 ang tawad. 3,000 ang diferensya. Pangkatay na kalabaw. Binibili pa ni Boss.
Taba.
Oo.
Taba.
<laughs> Matataba. Ay, maganda nga ang huli. Mataba nga, oh. Yan. Pangkatay ni Bossing. Hindi pa nagkakasundo. 3,000? 3,000 diferensya? 3,000 ang diferensya.
Mamaya may diferensya yung may are.
<laughs> Ay, ayan. Binibili pa ito. Bossing, nabili na? Magkano nakuha din ito? 54,000 nabili na, boss. Panggamit? Ayan, 54,000 may babae. Saan dadalhin, bossing? San Pablo. Ah, doon mga marami nagagamit ng ganito. Ah, ba, tuturuan pa? Ah, tuturuan pa. Sa dadalhin daw sa San Pablo. Nabili na, bossing. Ayan. May kalabaw si Kuya dito kung binibenta panggamit sa bukid. Magkano yung kuya yung panggamit mo sa bukid na ganyan?
Oy, aray!
Ayun, inaalok pala ni Bossing.
Aray, binibigay na ng 64.5.
64.5 daw ito.
Ikaw, tawad.
64.5 daw ang binibigay ito. 62 ang tawad. Hila doon.
Ano yan?
<laughs> 64.5 daw binibigay. May tawad daw ng 62 dito.
Ayan o. Ito yung pangkakatay na. Inaalok pa ni Bossing. Si Boss KD, mayroon daw siya dito nga dalawang nabiling bufalo. Ito. Dalawang malaki mga bufalo. Ayan.
Nandiyan po.
Jumbo. Ayan. Laki. Saan galing daw, Bossing, ito? Bossing, saan daw galing ito? Saan galing?
San Pablo.
San Pablo. Ah, galing San Pablo. Basta ganito kalaki San Pablo, ano? Ayan. Mga makakapalang katawan. Magkano na?
Ay, ano pala, Malvar, Malvar.
Malvar. Magkano mo nakuha itong dalawa ito?
Dahil kay ano, Marsing.
Oo. Magkano nakuha? Magkano?
216.
216. Ito daw ay 216 nakuha ito pangkatay ito. Dalawang mga jambong bupalo. Ito naman pala isa ay, ano, mestizo lang, ano. Yung isa ay parang puro. Ayan, ano. Mga pangkatay na. Saan, Bossing, dinadala ito? Saan dadalhin? Saan kinakatay?
Kay Mark John Valencia, Bulacan.
Ah, kay Mark Valencia. John Mark Valencia sa Bulacan.
Bulacan.
Ayan. Doon nabili nila, boss. Pangkatay na. Ayan, no. Kapal ng pagkakabupalo niya eh. Saka itong isa. Pero may mestizo lang. Nabili na.
Oh.
Bata pa.
Dahil Brad, ako lang may kausap, kausap ko lang mama.
Inahitan pala ito.
Kukunin namin na, wala yung motor na sa Balaba. <laughs> Sumakay na rin sa truck eh.
Iinahitan.
Liwala ang motor.
Magkano, boss Anjo, hinihingi mo dito? Magkano hinihingi mo dyan?
Kaya mama, 65. Ano, alam mo, nari ka, sa may-ari.
65,000. Ah, gagamitin nila. Panggamit pala nila ko eh. Ayan, 65 daw itong ano, inaalok sa bossing.
Di wala yung motor sa Balaba.
Gagamitin sa bukid na. Barako. Binibenta pa. Bossing, yan ang may kalabaw si boss na pambenta. Dumalaga. Ah, magkano? 45,000. Babawasan pa naman. Ah, 45,000 daw ang hinihingi sa dumalagang kalabaw na ito. Babawasan pa. Ayan. Binibenta pa, may isang taon lang ang edad nito. Tayo, nabili na rin po. Ito sila. Nabili na po. Kuya.
Nabili na.
Magkano po na itong bupalo?
57.
57. Ito pong inyo.
43.
33. Ah, 43. Mga panggamit nila, kuya. 43,000 daw naman ito nabili. Yung bupalo ay 57 daw nabili. Ay, takot. Takot ay, takot madulas. Ayan. Yung! Tumalon.
Now. Natural lang po yun yan, ha? Maganda po yun yan. Maganda po yun yan. Ay. Dalawa sa ulay.
Hindi wala limang buhay, boss. Ha? Hindi nga kami bibili.
Dalawa isa. Ilalapit ko yung bro. Mariwa nga.
Mariwa na yan.
Mariwa. Para kami pag may... Hindi. Pag kami may hayop kita talaga inaalaga, sayang kapital. Orang dalawa. Ano amaw? Dalap siyempre si Taray. Ha? Yung siya sandaan. Ha? Sa 55 din, bili na.
Sandaan daw bibigay itong dalawa.
Ha? Hindi mo po tawad din ng biyernes na hindi ko pinitawad.
Bawas sa 50 naman ang tawad ni Bossing.
Pero mo na 55.
55 binibigay ito.
Ha? Ikaw? 55. Magkano hanggang magkano lang din eh? Baklas.
Bawas sa 50 ang tawad. 55 na binibigay ito. Ayan, hindi nagkasundo pa dito.
Pakitain mo naman kahit konti. Oo, naghahanap buhay.
Sa amin mo na ikarga sa taga amin din
Magkano isasagad mo sa dalawahan? Sa dalawahan tayo.
Dalawa na.
Ama, magkano sasagad? Magkano ipapatong mo sa nabita? Oh, talaga nagbibili. Kita mo yung gusto ko eh, binaba ko na ibinaba. Magkano mismo?
Isama mo isang aray. Dalawa ko. Sabi kita 40.
<laughs> Mahigit na 40.
Bait ang hayaw.
Basta ko na isa.
Bait. Ito papalit
Hindi. Eh, magkano sasagad yung tinay? Magkano sasagad daw? O say, magkano sasagad mo mismo? Tayo dalawang magkapulang, magkano sasagad? Sa dalawa.
Ayun nga daw, sa lapi yung
Hindi sa dalawa nga. Magkano sasagad? Eh, magkano sasagad mo sa isa? Ha?
50 ang tawad sa isa. 50,000. Dati, nakaraan linggo yun pa rin daw ang tawad. <clears throat>
Eh, sadya ko eh.